So ayan mga boss, dito na tayo sa Cambasi Project. Ayan. Tapos yung ating ano, uh, gate na install na, tsaka yung service door. Ayan po, ang mga nagawa natin dito sa Cambasi Project, sa Dream House ni Sir Alan at tsaka ni Ma'am Bambi. Shoutout po. Ayan mga boss. At tsaka shoutout din sa mga subscriber natin, mga viewers natin, uh, sumusuporta sa ating YouTube channel, tsaka sa Team BossMac. Tsaka shoutout sa ano, sa uh, Cebu Boys. Shoutout mga boys. Yan, mga tropang Cebu Boys. Shoutout sa inyo. So ayan, yung Cambasi Project. Ito, naka-finish na po yan, no? Yung mga pader. Tapos yung pa sa semento ko na lang yung mga butas doon. Yung gate po, ah, uh, filmin na po yan. Tapos ni pinipintura na po natin ni Bye. Bye, good morning, bye.
Morning mga boss.
Ayun, nakamasilya na, ano? Ayun mga boss, nakamasilya na po yung ating gate. Tapos, primer. Bago tayo mag final painting. Ayun ito. Epoxy primer po to. White. Tapos gumamit tayo ng compressor na bay. Epoxy primer muna po. Pero nakamasilya na po yan na uh, gumamit tayo ng pangmasilya natin ng ano. Yung ano ba natin? Mas maganda to. Magandang lihayin kaysa sa uh, epoxy.
Dito sa puerta.
Ayan, Yako. Ano?
Ako.
Yako three two eight.
Yako, Pogi.
Polyester putty. Yan ang ginagamit ni Bay. Rock and roll, good morning.
Morning, boss.
Ito si Rock and Roll.
Ipinis ng takip ng cabinet.
Ah, mga pintor po. Ang halos kasama natin dito, tsaka si Master nandito pa, tsaka si J R. Yan, gumaganda na. Gumaganda na po ang Cambasi Project. Ayan, ang kinis oh. Pag namasilya po yung ano, yung mga bakal, ang kinis, ayan oh.
Walang ano, walang ano bukong. No, bye.
Oo. Ganda. Parang si ano.
Tapos pagkatapos niyan, ito namang ano, ito namang mga poste. Ah, meron ng ano, meron na ta. Master, good morning. Meron na tayong ano, Christmas light ah.
Mas mga boss!
Paskong Pasko na, tsaka may star pa. Ah, ano to, surprise natin?
Ah.
Surprise?
Surprise.
<laughs> Ayun, surprise. Paskong Pasko na.
Ibigay nyo na!
Ha?
Ibigay nyo na! Ang aming Christmas bonus.
<laughs> Hindi ba bala yan? Hindi ba bala sa inyo? Ah, Jay? Di ba bala yan?
Di wala. Mamaya tataas daw. Sabi ni Boss Eddie.
<laughs> Ayun. Et, ah, ayan ang T V console natin mga boss. Ito. Binibi, pinapapilis ko na kay J R. Ayan o, R J. Ah, para ma-install natin yung mga fluted panel natin dito. Tsaka doon, ayan o, naka-reserve na yung fluted panel natin. Nireserve na natin kasi yung kalsada, di ba tapos? Ito, yung ano, yung cutlery tray, ginagawa ni Master George. At saka yung pull out kitchen basket natin. Para mapinish na rin. Yan, yung pinaka-last nating ano, panel door. I-install natin dito sa C R. Yan, yan na lang po ito.
Pero sabi ko, matsala yung tatang ko, tapos balikan ko yung
Ah, Boss Eddie, ano yan?
Iplang ko, boy.
Ayun, merienda na.
Ah, hindi kang kay kay tang
J R!
Ah, kape. At saka Milo ni Boss Eddie.
Lang ko mo.
Yan, maraming maraming salamat Boss Eddie sa Timplang Cowboy daw. Na Milo muna tayo, Milo. Pare, Milo, anong lasa?
Ovaltine.
<laughs> Milo daw, lasang Ovaltine. Ayun. Ayan. Tapos meron, oy, Rebisco. Rebisco. Okay.
Milo? Wala, kape na oh.
Epoxy primer. Ayan. Yan po yung gamit natin mga boss. Builder. Epoxy primer. Tapos meron siyang catalyst. Yan ang first coating natin. O, si Rock and Roll. Lia. Ayan. Gumamit tayo ng compressor para dito, spray, para malinis tsaka madali. Madali yung paggawa natin. Ito, Lia na lang to. Tapos, pwede na nating uh, first coating sa Q D E. Oh, yung aso ni Eddie Boy, oh. Boss Eddie. Nandito, mga master, oh.
Foreman.
Foreman, yung aso, ha? Pascal. Yung ating foreman dito. Ayan, tinanggal na ni R J yung full out kitchen basket natin para ma-primer na rin. Tapos ito, nakalagay na yung ano, bisagra ng, ng ating panel door sa C R.
Tapos na. Ay.
Last but not the least, ito, para maano na, para ma-lukopin na lahat, para ma-install na natin.
Finish, finish.
Ando na lang po yung lalagay natin dyan. Sabay-sabay na po, pagka na na ano na to, uh, nalagay na yung mga pinto rito.
Hindi ko siya pinapahilot.
Pero naka ano na po yan, naka
O sige, anong ginagawa mo dyan?
naka final coating na po, final paint. Ayan, nandito. Ayan na yung mga takip. Mga takip po nandyan. Tinago natin dito para hindi malagyan ng alikabok. Kasi naghanap pa sila dito. Pina-additional ka po ng ano, ng outlet dito. Outlet dito sa battery bracer, tsaka yung switch, lalagyan ko po ng ilaw dito. Ilaw. Yan. Switch, dito nyo lang po. Nahuli po yan. Kaya pinagiba ko muna para merong ano, ilaw yung battery bracer. Tapos palilinis mo na po to. Yung kwarto.
Puti yan.
Ayan, okay na yung pinaka-shelves niya. Tapos dito, ayan, sinamento na natin yung abang natin sa ilaw ng ano, ng battery ni dresser, tsaka yung kanyang outlet. Linis lang po ng konti, tapos padilitas lang po yan. Tsaka dito yung abang na additional tayo ng utility. Ito, naka-install na yung ating ano, pinto sa C R, common C R. Yun na lang po doorknob. Dito. Lalagay din po tayo dito. Dito lang po tayo kukuha ng linya. Tsaka dito sa out, para sa outlet. Yan. Tapos niya, linis-linis na lang po.
Tapos na pong kumain.
Kumain na si J R. Nagugutom na. Ayan, Christmas light. Ano pare? Ano na? Pasko na dito. Ayan na.
Wala, ako.
May naglagay po ng Christmas light dito. Na ano na lang namin, nakita na lang pag umaga. <laughs> Okay. Tapos mga boss, doon muna po tayo sa ano, sa Vitas Project. Bili po ng ano, ng spandrel doon sa main gate nila. Doon sa harap nung ano, nung sliding door. Uh, pina, pina additional na kisame ni Ma'am Joy yung ano, yung doon para ganyan po ilalagay natin. Uh, wood grain na ano, spandrel. Tapos bili rin po tayo ng ano, ng bathtub sa Wilcon, doon naman sa Caniguan Project. Para po maano na, matalis na po yung, yung sa master bedroom. Kailangan po mauna muna yung bathtub para masukat natin, ma-actual. Okay, yan mga boss, yung update sa Cambasi Project. Yan, may gate na. Yan, nasa Wilcon, Calumpit po tayo. Meron po sila dito. Uh, bathtub po ang bibilin natin sa Caniguan Project kay Ate Aida. Yung bathtub na lalagay natin, kailangan mabili na po natin para masukat na sa C R ng master bedroom.
Ayan ito. Ito mga boss yung pinakamahaba nila. Di ba nasa na ito? one eighty?
Haba po niya, sir.
one eighty yung ano. Pakisukat nga ulit.
one eighty yata eh, Posi.
Ah, one eighty nga. Hindi, pinapasok.
Posi, one eighty yata yan.
Pinapasukat nga natin para makita sa video.
Oh.
Oh. one eighty yata yan.
one eighty po ito.
one eighty by eighty, alam ko yan eh.
Apo.
Ito yung one sixty.
Ito, one eighty na.
Wait.
Ayun, nasa eighty. eighty na. Tapos yung price na ito.
Apo.
Yun, twelve thousand one hundred twenty. Wala nang discount yan.
Wala na po, sir. Discounted na po siya.
Sagad na. <laughs> O yung ano niya, yung accessories niya.
Kasama na po, sir, yung ano, overflow.
Flow lang kasama, sir.
Overflow, sir. Pero yung pinaka-faucet, sir, para po sa bathtub, separate po kayo yung
Siyempre, meron, meron kayo dyan.
Meron naman po, sir, sa loob.
Okay, sige. Sige, bigyan mo ko ng isa nito.
Hmm, double check naman sir kung may available stock po tayo.
Ah, uh, chinek ko na kahapon, meron daw sila. Kaya bumalik ako eh.
Wait lang po. Double check ko lang po ulit, sir.
Okay. So yun mga boss, ito na, ikukunin natin. Ito na yung pinakamalaki nila, Fosi. Ayan o. Fosi brand po. Tapos, ah, uh, kuha din tayo ng kanyang faucet. Dito, dito sa loob. Tapos noon, tingin tayo ng mga kitchen accessories, mga gas range at saka range hood. Yung sa kitchen. At saka yung sink. Tingin din pa, tingin din din pa tayo dito. Ito yung mga Fosi brand. Boss, pang ano, pang bathtub.
Na ano po?
Faucet. Asan ang ano niyo?
Hot and cold ba, sir?
Ah, uh, oo.
Dito po.
three oh four. three oh four ah. Dito tayo.
Bago ito, pwede sa bathtub to. five thousand four hundred seventy. Ayan. Ito lang, ito yung ano mo, three oh four na, boss. Yan, three oh four po yung lalagyan natin. Kaya lang, ito yung pinakamahaba dito. Dun sa bathtub na kinuha natin, pwede yan. Kaya yan na muna siguro kukunin natin. Para kumpleto na. Ayan o. five four seventy. Nakukuha ng stock si kuya. Ito, Andem. Nasa twelve thousand four hundred fifty. Boss, may ano ka? Ah, uh, La Germania. Ano lang sa inyo?
Amden sir, sa Whirlpool.
Whirlpool, tsaka Andem. Ito. Ito may ano siya, may electric, ano?
Apo.
Nasa eleven thousand eight hundred ninety-nine ito. Andem. Tapos yung range hood niya.
Ayan sir, mayroon pa tayo iba't ibang klase sir. May five four, seven five.
Ito, ito yung nasa,
Ayan sir, three eight, ah, three nine po.
ito
Apo, ano sa four thousand.
four thousand.
four eight, four eight sir.
Ito nasa four thousand. Yung kanyang range hood. Tapos yung isa mo, dalawa lang kayo brand
Sa Whirlpool sir.
with four.
Yung mga range niya.
Ito. Ito pala Tecnogas, oh.
Apo,
Nasa magkano yan?
fifteen po, fifteen nine eight po.
Kasi yung price niya.
Ah, po, pinapagawa pa lang po, nakakarating lang sir. Apo.
Aha, ito. fifteen. Tapos meron siyang elect electric yung ano, burner. fifteen.
Apo, ito sir, sa Whirlpool. thirteen, nine eight.
Ito yung Whirlpool. Wala siyang electric ano.
Wala po.
Nasa thirteen yan.
thirteen, nine eight po. May discount sir na one two kapag kinash.
Mm. Ayan. Tapos yung mga range hood niya.
Ito sir.
Ayan. Ano lang, nine thousand.
Opo. May cash discount sir na one eight kapag kinash.
Ah, one eight pag kinas. Okay.
Ito, bali yung kanyang ano, accessories. Tapos ito na yung ating ano, uh, pinaka faucet niya. Yan, okay na. Na-check na po na natin.
Ano ba ginagamit nyo? Space sir? Kulay itim. Okay niya sa kaya, sir.
So ayan mga boss, ito. Ang binili natin ano, spandrel na wood grain. Tapos papagawa tayo kay Kuya ng ano. Oh, shout out! Shout out! Ng Sinepa cover para sa Kanigwang Project. Dito. Tapos iwan muna lang natin kasi oras na. Time check po tayo. Ayun. Kuha ka ng ano.
Pa-drawing na lang po.
Ah, kuha ka ng papel. Malakas ah.
Ganyan, kita kami kami sa
Shout out.
kami.
<laughs> Ayun, pinutol yung yero. Ano, bukas na lang ano, kukunin.
Oh, sige po.
Ikaw nang bahala na. Ililinis na natin. So yun mga boss, marami pa silang ginagawa. Balikan na lang natin bukas. Ano, Pogi? Okay na? Thank you. Okay.